So yun mga buddy, papunta na si Kuya Jonathan doon sa ano, kila Kuya Renji. So tumawag si Kuya Renji, punta na lang daw siya doon. So ako naman mga buddy, pupuntahan ko si Ate Jenny ngayon at tanungin ko siya kung ano yung mga kailangan gawin at kung ano mga buddy, saan kami pupunta ngayon. Kasi syempre si Ate Jenny lang yung naglalakad mga buddy. Mahirap, ano, syempre samahan natin kasi hindi biro yun maglalakad ng ganyan mga buddy. So ang gusto ni Kuya Jonathan kasi mga buddy ay pumunta kala Kuya ka business talaga. So kahit anong ano ko sa kanya, pilit ko na tumambay muna doon kila Ate Jenny kasi nga kailangan siya doon mga buddy. Eh, hindi daw niya kaya, parang malungkot daw. Pag nandun na lang daw si mama niya, saka siya pupunta. Hindi daw niya kaya magtambay doon sa dating lugar nila mga buddy. Kaya ang ginawa ko, pinapunta ko muna kila Kuya Renji. Andun naman si Kuya Renji at kung sakaling kailanganin siya, tatawagan ko na si Kuya Renji. Ganoon na mga buddy, yan, tulong-tulong na lang. At yun. Punta tayo kila Ate Jenny mga buddy. Right. So yun mga buddy, dito tayo kila Ate Jenny. Yan po. So hirap lang dito mag-parking mga buddy, gawa ng baka mahuli tayo. Pero saglitin ko lang sa Ate Jenny dun mga buddy sa loob para makausap ko din siya. Lakad natin.
Wala ka kasama?
Wala. Sige Kuya Jonathan, nasa bahay kanina.
Ah.
Ayaw niya pumunta dito, nalulungkot daw.
Ah, doon?
O kaya kasama ni Kuya Renji ngayon.
Sabi ko po, kami, kaya nakita kami. Sabi, pumunta ka na doon sa may bahay, doon sa kabila.
Oh.
Mag-relax ka kasi tingnan mo, tanggalin mo muta mo. Sabi niya, tanggalin mo, malaki na muta niya.
Iyak, hindi, dito ka, mainit.
Tanggalin mo, tapos kailangan mo mag-relax. Kapoy, oy, nag-ano pa ako ng ano ba?
Naglinis siya.
Init, oy, dapat lumabas ka muna.
Pasok, pasok.
Init.
Naglinis siya doon sa bahay.
Ay, anon muna, oh, halimbawa. Ano ba yan nangyari? Nag-ano ako, nagbalik ako doon. Ito naman inano ko kay nanay.
Nagtatahatid na kita.
Ha?
Pupunta talaga ako dito para service mo.
Naku.
Oo nga.
Ay, napagod ako. Eh, kailangan natin pumunta ng barangay.
Ngayon, barangay.
Oo. Sa barangay 178.
O, sige.
Punta lang tayo doon ngayon. Kauwi ko lang.
Oo.
Iuwi ko muna kaya to sa bahay.
O, sige. <laughs> Oo, iuwi mo muna.
Ha?
Alam.
Uwi ko ito kay nanay, ha?
Sige. Hintayin kita dito.
O, antayin mo ako.
Oo.
Kasi, inaano rin ako na.
Si Kuya Jonathan nasa bahay. Ayang-aya, pumunta daw kila Kuya ka-business.
Ah, sige.
Ewan ko kung hatid ni ano, ni Kuya Renji.
Ah, nandun siya.
Sabi ko kung...
Pwede, oo. Eh, dito muna, ano ko muna, ha?
O, sige, antayin kita dito. Ah.
Yan mga buddy, si Ate Jenny galing bumili ng damit ni Nanay Marita. Kaya salamat po, maraming maraming salamat po kay Ate Jenny sa walang sawang pagtulong po sa amin, kila Nanay Marita, kila Kuya Jonathan. Thank you po. Yan. So antayin ko lang po siya at para ako na rin naman po yung maghahatid sa kanya sa barangay at kung ano-ano po yung lalakarin namin. Alright, samahan niyo po kami mga buddy. Buddy, sa mapagpalang araw po. Ayan, kasama ko po si Ate Jenny at papunta po kami ano. Salamat talaga kay Ate Jenny mga buddy. Ay, dito ba dito eh?
Diyan.
Ito.
Wait.
At punta kami.
Naglakad lang ako kanina dyan.
Ang dami mo nang nilalakad. Kaya nga sabi ko,
Oo, mainit. Napagod nga ako. Sabi ko, napagod na ako.
servisan ko si Ate Jenny. Yan lang yung matutulog.
Mamaya mag-ano ako mamaya pag-uwi. Joyride ako nito. Isahan lang. Sabi ko, dito nga ako kanila. Kung, ma'am, samahan niyo na ako.
<laughs>
<laughs> Gano'n ako dito kayo, Ma'am OIC. Mahirap talaga, no? Ayan ba yan? Salamat ha, tara.
So ayun mga buddy, galing na kami sa loob dyan sa barangay. Kasama ko si Ate Jen. Yan, antayin ko lang po. At bumili siya ng tubig. Yung mga buddy, at ngayon naman ay lalakarin namin. Punta po kaming sementeryo para maano po, makausap po namin kung saan ililibing si Nanay Marita. So marami pa palang proseso mga buddy, hindi biro. Right.
Oh, hindi na ako magsakay sa inyo. <laughs> Dito na ako sa kabila.
<laughs>
Bahala sila dyan. Mag-ano kami dito.
Ay, thank you. Salamat kay Ate Jenny.
Kailangan mo ng tubig.
Kailangan natin magtubig.
Oo, tubig.
Grabe.
Init. Oh, hindi.
Hindi pala madali proseso, ate.
Hindi madali. Kaya nga hindi nga pwede dali eh.
Oo, mga
Kailangan pa kasi hindi man pwede ilibing si nanay kung wala rin ano, pag anuhan doon sa sementeryo, di ba?
buddy. Opo. Tsaka nahirapan po kami dun sa information pa lang po eh. Medyo ano na. Kasi hindi namin alam yung kailangan din. May information talaga. Hindi pwedeng basta-basta maglibing or magkuha, mag-pull out ng walang information. Although, salamat po sa barangay. Sobrang salamat po sa kanila. Tutulungan nila kami. Pero hindi rin naman nila pwedeng i-bypass pa lahat.
Tama.
Oo, kasi kailangan dumaan po lahat sa legal. Kasi nga, government po yan. So, hindi po natin pwedeng basta-basta lang. Kasi ang iniiwasan din po, baka may mag-claim na ibang kamag-anak. So, o hindi natin alam mga buddy, di ba? So, yun din ang iniiwasan ng barangay na magkaroon ng problema.
Baka may mag-claim na iba.
Oo, kaya dapat nasa lugar lahat. So, ngayon ate, sa ano tayo?
May ano, sementeryo sa ano, Bagong Silang.
Sementeryo. Oo. Ah, Bagong Silang.
Tala ata yun, mga ganun na.
Di, sundan na lang natin sila, di.
Sundan na lang natin sila.
Di ko alam dun eh.
Para pag ano, halimbawa ilibing si nanay, mayroon na siya malibingan doon kaagad.
Yan mga buddy, yan na po yung barangay sinusundan namin. Kasama ko si Ate Jenny at lalakarin daw po sa ano, sa libingan, sementeryo.
Cemetery.
Oo. Thank you.
Paglilibingan ni Nanay Marita.
Oo, kaya kailangan pa nakaready na. Oo nga naman, kailangan nakaready na ito pag ano niya, no?
Kasi, yun nga eh, para may paglilibangan kaagad niya.
Kasi 2 araw lang, libing na di saka.
Kasi nangangamoy na eh.
Pero ang bait ni ano, ni Ma'am ng OIC.
Oo, mabait din siya.
Ang bait.
Lahat sila dyan.
Hindi siguro hindi tumatawag.
Sagutin.
Kuya Reg! Andito kasama ko si Ate Jenny. Papunta kaming ano, papunta kaming sementeryo.
Cemetery.
Eh, para ready yung ano, paglilibingan. Kasama namin ng barangay. Ha? Kasama,
Hindi pa. Mag-asikaso pa ng ID. Hindi pa nga nabigay yung ID.
nag-aasikaso pa ng ID.
Pagdating doon, no? Kasi asikaso.
Oo, kailangan pa kasi. Ngayon, inuna muna namin yung sa sementeryo para ano, para ready na lahat. Ano muna, lambingin mo daw muna. Magpahilot ka muna kay Jonathan. Ha?
Ay, kami, dito lang kami.
Ikaw, gusto niya ata pumunta kila Kuya ka-business eh.
Tapos ano nga kayo? Tapos diretso na kami mamaya dyan, sa ano?
Sige ano, i-chat kita pagkatapos namin dito sa sementeryo.
Kila dyan. Ah, sige, sige, sige.
Magpahilot ka muna sa kanya. Ate Jenny, kasama ko, pahilot ka daw.
Ah, sige na, bye-bye, bye-bye.
Bye-bye, bye-bye. So ayun mga buddy, dito na po kami sa sementeryo. At hanap lang tayo ng parking kasi bawal po dito sa gilid. So sunod ako dun sa sakyan ng barangay. Ayun, dito po yung sementeryo sa kabila, sa kanan. Hanap lang po ako ng parking. Mapaparkingan. Kasi bawal po tayo dito. Tayo tayo sa gilid. Hindi kaya tayo dito Uy. Sumayad.
So yun mga buddy, dito na po kami sa ano, ito po yung likod po niyan, sementeryo po. So kasama ko po si Ate Jenny tsaka yung sa mga barangay po. Yan po yung mobile ng barangay mga buddy. Yung sinakyan nila Ma'am OIC, ayan, nila Ma'am Ami. Salamat po sa pag ano po, assist po. Alright. Binilan ko lang ng face mask si ano, Ate Jenny. Ito. Ang ganda ng face mask nyo, kulay pink. So, yan, bigay lang natin kay Ate Jenny. At punta rin tayo sa loob mga buddy para makita natin. O si Ate Jenny.
Salamat.
Ang face mask.
Ano? Ate Mayroon po kami sa
Ay, si Kuya. Ayan po. Oh, pero naka-plastic. So, ayun mga buddy. Punta naman tayong ano, Tala Hospital. Tatanong naman namin daw doon mga buddy kung may billing kasi kailangan yung death certificate po. Ayan, si Ate Jenny.
Salamat. May
Nandito naman po kami ngayon sa Tala Hospital daw po.
Tala, Dr. Jose Rodriguez Hospital.
Tatanungin yung ano,
Tala, Caloocan City Hospital.
tatanungin yung billing. Hanap lang ako ng parkingan ko, te.
Kung magagalit.
Bawal ako eh. Boss, saan pwede mag-park, sir? Likod po. Sa likod daw tayo mga buddy.
Ay, bawal. Bawal, sir? Sa kasama ko yung mobile ng barangay, sir, may likod. Okay. Bawal mga buddy, so dito tayo sa likod. Mapapalayo ang lakad ni Ate Jen. So ay mga buddy, kasama namin ang barangay. Yung hirap dito, nung nakaraang punta ko dito, wala ding parking. Ay, mahirap dito mga buddy, wala tayong parking. Sa labas ulit tayo magpa-parking nito. Wala mang parking dito. Ayun. So yun mga buddy, hindi na po tayo sa ano, tala. So antay naman dito yung billing mga buddy nung ano, nung titignan kung magkano yung billing nung sa hospital. Puntahan ko lang din si Ate Jenny. Kasi baka di niya alam tong parking natin, malayo to mga buddy. Malayo pa yung lalakarin niya. So kasama niya po ulit yung barangay doon. Kila Ma'am Edith, thank you so much po. Aray ko. Ano, puntahan ko na si Ate Jenny. Ang natin. Layo kasi itong mga buddy parking, walang parking. Pahanapin tayo na Ate Jenny. Hindi niya tayo makita kasi malayo itong parkingan. Ikot na lang ako. Buddy, dito na kami. Ano kasi, sama kasi Ate Jenny. Ang daming nilalakad pala. Hindi ganun kadali mga buddy. Madaming proseso. Kahit patay ka na, marami pa rin proseso mga buddy. Salamat kay Ma'am Edita at saka sa barangay mga buddy. Tinutulungan po kami.
So ayan mga buddy, kasama ko po si Ma'am Edith. Ayan, staff po ng barangay mga buddy. Salamat po sa kanila at grabe ang effort po nila sa pagtulong sa amin para sa labi ni Nanay Marita at Kuya Jonathan.
Ano, dito tayo? Si Madam Kapitana Edita Labasbas.
Ay, si Ma'am Kapitan Edita, anong pangalan niya?
Labasbas sa pinangunahan po ni Madam Edita Labasbas. Saka kay Madam Edith OIC ng Women's Department.
Ayan, Ma'am Edita Labasbas. Ayan. Thank you so much po sa kanila.
Saka si Madam Ami. Saka yung mga kagawad natin po.
Sobra po yung effort nila mga buddy sa pagtulong sa amin. Hindi ganun kadali mga buddy yung proseso. Marami po palang proseso mga buddy. Kaya tiyaga lang mga buddy at makakaraos din tayo. Ma'am, meron kayong drinks dito? Wala din? Wala din <laughs> eh.
Wala. Hindi, mabait po siya.
Ma'am, wala kayong drinks? Talaga saan ang roll up niyo dito, ma'am? Ako na magsara.
Malagi ko sinasabi yun.
So ayun mga buddy, merienda muna kami. Kasama ko sila Ma'am Edith. Masaya po sila kasama, nakakawala po ng pagod. Salamat.
Ay, pang McDonald's lang daw siya.
<laughs> Thank you po.
Ano pang ano doon? McDo. Ay, nakita na lang niya si Jollibee. Gusto naman daw niya si McDo.
<laughs>
Siguro sa pagkakataon na to, makikita mo at marinig yung pangarap.
Salamat po, Kuya Buddy. Marami pong salamat.
Wala po. Wala pong ano man. At kay Ma'am Kapitana Edita, no?
Kapitana Ma'am Edita Labasbas.
Labasbas po. Salamat po ma'am sa mga staff, kay Ma'am OIC Edith.
Saka kay Ma'am OIC. Ma'am Edith, stop.
Sa mga staff po niya.
Ang bawsi, bawsi na lang, sir.
Ay, Bausi po. Bausi. Ayan. So, doon tayo Ate Jen. Layo. Jen, nandun po eh. Sa inyo kaya? Saan po? Ay, kayo po yung susunod sa amin. Opo. Ayan, so yun mga buddy. Yung mga buddy, dito sila ma'am. Kasama ulit namin. Dito naman kami sa funeral mga buddy. Lalakarin naman namin dito sa funeral. Kasama ko sila Ate Jen, tsaka yung staff ng barangay ulit mga buddy. Hindi madali mga buddy, maraming proseso. Pero doon na tayo sa pinakamabilis mga buddy para mapaano si Nanay Marita. May himlay, ay tawag ba dun mga buddy, may libing. Doon tayo sa pinakamabilis para hindi na rin mahirapan.
Tapos sa
So, Ma'am Ami.
Salamat po ma'am.
Salamat po, Ma'am Edith.
Ang galing mo, Kuya Buddy. Ay, ang galing mo mag-drive. Sa Bicol din, nagpunta ka na, ikaw nagda-drive din, no?
Opo.
Oo. Man lang ako, tapos mamaya pag uwi ko, mag ano lang ako, mag-joyride. Ha?
Diba sabi ka na lang ulit sa akin.
Oh, ganun na lang.
Para i-vlog mo rin, te.
Ganon?
Oo.
Ikaw na lang.
Eh, para ano sa'yo yan, te. Credit sa'yo yan kasi grabe yung effort nyo.
Hindi ah, ikaw nga nag ano doon na magbabayad ka eh.
Iya mo, pera lang yun, te.
Salamat talaga.
Kikitain natin yan.
Oo nga. Pero yung ano, yung tawag doon, yung ano, libre daw yun.
Oo. Pag nailakad, te, oh, mababalik yun.
Ibig sabihin, pag nailakad namin, yung pera may mababalik.
Mabibigay yun sa maglalakad.
Ibabalik na lang sa'yo.
Eh, kung may maglalakad, te. Kung siya maglalakad, di hati na lang kami.
O, di ba?
<laughs> Ganun na lang.
Ayun, kasama nga daw ako.
Ah, di sa inyo na lang, te. Kung ano, sila madam ang kasama mo, di. Ah, yung effort nyo, ano ba lang naman yun.
<laughs> Ano siya na eh.
Pamasahe nyo na lang, balik na lang sa pangkain, pamasahe nyo. At least, ginawa natin yung ano.
Pwede ko isabi doon sa vlog na, ano, na si Kuya Buddy na po nagpuno ng kulang.
Ganun na lang.
O, di ba? Ganun na lang, oo.
Opo.
Nag-ambag si Kuya Buddy ng 10,000, di ba? Hindi ko saan pa siya. Ganun na lang Kuya Buddy.
Para matapos lang.
Oo.
Kasi hindi talaga pwede kasi kung ibuburol man, sabi mo hindi rin pwede kasi ano, for safety rin sa mga tao.
Hindi rin pwede patagalin. Mga nakapaligid.
Kasi oh, gustuhin man natin, gustong gusto natin kaso hindi rin pwede.
Oo. Kaso, ano talaga eh. Mahirap naman kung bumigay si Jonathan.
Oo nga ate, yung iniisip ko kaya para ma-isolate na siya.
Yan din isip mo rin niya. Dito na lang. Sarado ito na lang. Yep. Saglit lang ha.
Sige po. So ayun mga buddy, si Ate Jenny, kukunin lang yung mga damit para ihatid ulit namin doon sa funeral. Yan <laughs> mga buddy. And time check natin mga buddy ay nag-umpisa kami maglakad ay alas 7. Ngayon mga buddy ay alas 5:38 na. Alright. Hi. Ayun mga buddy, si Ate Jen. Maghapon na tayong laman ng kalsada, Ate Jen.
Ay, oo.
<laughs> Maghapon na kaming laman ng kalsada.
Ikaw na lang mag-ano.
Sige, te.
Baka nakawin to.
Hindi, dito na lang ako, te.
Ha?
Dito na ako bababa. Ayan mga buddy, at dadalhin ni Ate Jen ang damit ni Nanay Marita. Sarado na ata.
Sarado na. Ah, hindi. So, yun mga buddy. Salamat sa pagsama niyo sa amin at sa staff ng barangay, kay Kapitana Edita. Balasbas ba? Balasbas, Balasbas. Shout out po. Salamat kay Ma'am Edith OIC, tsaka kay Ma'am Ami. Thank you so much po. Ayan.
Ang bait talaga, Kuya Buddy.
Alright. Dito na po kami.
Dito na lang. Salamat, Kuya Buddy, ha.
Opo. Hindi pa tayo tapos eh. May mission pa tayo bukas. <laughs> Ayan. Huwag mo nang i-end. Diretso mo na hanggang doon.
Oo, sige. Oh.
Oo.
Salamat, ha.
Oh, ingat Ate Jen.
Ay, ingat din, Kuya Buddy, ha.
Opo, salamat. Ayan, Ate Jen.
Kuya Buddy, ingat.
Bye-bye po. Ayan. So, ayan. Hatid natin sa Ate Jen mga buddy at uwi na rin tayo. Bukas ulit mga buddy ay may lalakarin pa tayo. Alright. At yun nga. Hindi madali ang proseso mga buddy. Pero dahil dyan, dahil sa barangay, medyo napabilis yung proseso kasi kasama namin sila. Alright.